I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Magandang umaga, mga mag-aral.
Magandang umaga, kapatid na Keith.
Hi, ako si Keith Moore at ito ang Paaralan ng Pananampalataya. At malugod namin kayong tinatanggap na sumama sa klase sa araw na ito. Ang Paaralan ng Pananampalataya ay ang lugar kung saan ang ating espiritu ay nakakakuha ng pagkain, ng ating pananampalataya ay nabubusog at nabubuo at natututo tayo kung paano upang mapasaya ang Diyos at maging mga mananagumpay sa buhay na ito. Hindi lang automatiko iyon. Kapag ikaw ay naging isang Kristiyano, ikaw ay isang sanggol ng Diyos kay Kristo. At kailangan mong pakainin at kailangan mong lumaki. At hindi lamang natural na pagkain ang pinakain, kundi espiritual na pagkain. At kapag ang iyong espiritu ay pinakain at inaalagaan at ang iyong espiritu ay lumalakas, ang iyong pananampalataya ay lumalakas. At ganito ang sinabi sa atin ng Diyos na mabuhay. Namumuhay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, lumalakad tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa katunayan, natututo tayo kung paano mamuhay tulad ng ating Ama, ang lumikha ng langit at lupa na nabubuhay at kumikilos. Ito ang pinakakahangahangang bagay. Ang ibig kong sabihin ay ang buhay ng pananampalataya ay isang buhay ng pakikipagsapalaran, isang kapanapanabik na buhay. Maaring maging magulo ito kasi hindi mo alam kung paano mangyayari ang lahat at hindi mo nakikita kung ano ang mga resulta bago ka magpatuloy. Magpatuloy kayo tulad ni Abraham na hindi alam kung saan siya pupunta. Ngunit palaging kamangha-mangha na makita kung paano ang Diyos ay gumagawa ng mga bagay na nangyayari, kung paano niya isinasakatuparan ang lahat ng ito at ginagawa ang lahat ng ito kapag nangahas tayong magtiwala sa Kanya at humakbang ng may pananampalataya. Kaya naglaan kami ng upuan para sa iyo. Kunin mo ang iyong Biblia, kumuha ng isang bagay upang lagyan ng mga tala, halika sa klase at sumama sa amin. Magdadasal tayo ngayon at maniniwala na makakamtan natin ang nararapat nating matanggap ngayon. Ama, sa pangalan ni Jesus, kami ay lumalapit sa iyo buong tapang sa harap ng trono ng biyaya, humihingi ng biyaya at tulong at awa at mga sagot at direksyon. Ikaw lamang ang makabibigay ng atensyon sa lahat na nanonood at nakikinig ngayon at sa mga makakakita at makakarinig sa hinaharap.
Alam mo kung saan ang mga bagay-bagay at kung ano ang kailangang mangyari, kaya hinihiling namin ang mahimalang ministeryong iyon na maibigay sa amin ang makabuluhang bagay para sa ngayon, para sa bawat isa sa atin. At habang ito ay aming naririnig at tinatanggap, ilalagay namin ito sa paggawa at magiging mga tagapagpatupad nito. At inaasahan namin na ikaw ang magmamasid dito at magpapaganap nito tulad ng iyong nakasanayan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Amen.
Ilabas mo na ang Biblia mo. Puntahan natin ulit ang bersikulong iyon na ating tiningnan kahapon. Ikalawang mga taga-Korinto, Kabanata 4. Ikalawang taga-Korinto, Kabanata 4 at bersikulo 13. Ikalawang taga-Korinto, Kabanata 4, bersikulo 13. Tayo. Ngunit yamang mayroong gayon ding espiritu ng pananampalataya na gaya ng nasusulat, sumampalataya ako at kaya't nagsalita ako. Kami naman ay nagsisisampalataya at kaya't kami naman ay nangagsasalita. Ang tinutukoy niya ay ang espiritu ng pananampalataya na katulad ng mga patriarka noon. Bilang bawat lalaki o babae na lubos na sumunod sa Diyos at naniwala sa Kanya at nakita mga sagot sa panalangin at mga himalang nangyayari. Ang tinutukoy niya ay lahat ng mga patriarka na binanggit sa mga Hebreo, 11. Lahat ng mga dakilang bagay na nangyari para sa kanila ay mayroon tayong parehong espiritu ng pananampalataya. Bilang Moises at Abraham, bilang Elijah, Eliseo, Pedro, Pablo, Juan, at bilang Jesus. Mayroon tayong parehas na espiritu ng pananampalataya. Sabihin ninyo ng malakas, mayroon ako.
Meron akong
Ang parehong espiritu ng pananampalataya.
Ang parehong espiritu ng pananampalataya.
Pagkatapos ay sinasabi niya sa atin kung ano ang hitsura at tunog ng espiritu ng pananampalataya at kung paano ito kumikilos. Sinabi niya, tayo na may iisang espiritu ng pananampalataya ayon sa nasusulat ay naniwala ako. At dahil dito ay nagsalita na ako. Kami rin naniniwala at sa makatuwid magsalita. Ngayon, hindi lang isang bagay ang binanggit niya, kundi dalawang bagay. Ano ba? Klase. Itong dalawang bagay na ito, naniwala ako at kung ano-ano pa, nagsalita na ako. Kami rin naniniwala at sa makatuwid, magsalita. Maraming mga Kristiyano Marami sa katawan ni Kristo ay hindi pa nakuha ang pagpapahayag ng bahagi ng pagsasalita. Kapag nagsasalita sila tungkol sa paniniwala, hindi nila ito iniuugnay sa pagsasalita. Ngunit walang ganoong bagay tulad ng espiritu ng pananampalataya na walang pagsasalita. Ang Diyos ay inilabas ang kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Paglikha ang tinutukoy ko ay ang Genesis at iba pa at iba pa. Lagi na niyang ginagawa ito. Patuloy niya itong ginagawa. Ginawa tayo ayon sa kanyang wangis at larawan. Samahan mo ako sa mga taga-Roma pakiusap sa 10 kabanata. Mga taga-Roma, Kabanata 10. At pansinin ang isang bagay na dapat malaman ng tuwing mananampalataya dahil kung ikaw ay isang Kristiyano, ganito ka naging isang Kristiyano. Taga-Roma 10, versikulo 10, sinabi niya, datapuwat ano ang sinasabi nito? Ang salita ay malapit sa iyo, sa iyong bibig at sa iyong puso. Sa makatuwid bagay ang salita ng pananampalataya na aming ipinangangaral. Nasaan ang salitang ito? Nasaan ang pananampalataya? Nasa bibig mo yan at nasa puso mo. Sabihin ninyo ng malakas.
Nasa bibig ko na.
At sa puso ko.
At sa puso ko.
Tingnan mo, hindi lang sa puso mo, pero sa puso mo at sa bibig mo. Versikulo 9, sapagkat kung ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang maguli ng Diyos sa mga patay, ay maliligtas ka, ikaw ay naligtas. Paano ka maliligtas? Hindi lang sa paniniwala. Kailangan natin ng pagpapanibago ng isip sa lugar na ito. Nasabi na niya ito minsan, pagkatapos ay sinabi niya ulit sa versikulo 9. Sasabihin na niya ito sa ikatlong pagkakataon, sa susunod na bersikulo. Dalawang bagay ang nangyayari dito, hindi lang isa. Naniniwala sa puso at kung ano-ano pa. Nagsasalita, sinasabi gamit ang bibig. Ngayon ay may isang dahilan kung bakit ito tila kakaiba sa isang pulutong ng mga tao. Alam mo sa mga simbahan natin, sa Faith Life Church, alam ng lahat ng ating mga kababayan na madalas tayong magkumpisal sa bawat alay at madalas, ilang beses sa mga serbisyo, may mga bisita na hindi pa nakakita ng ganito noon. At minsan nakakaramdam sila ng kaunting kalituhan tulad ng alam natin. Ang mga tao sa paligid nila ay nagsasabi ng mga bagay tulad ng kapag nagsisimba ako, wala akong sinasabi. Ako lamang ay nakaupo doon. Sa katunayan, para sa kanila, ito ay nakakagambala at bastos. Dapat tahimik ka habang nagseserbisyo, hindi, hindi. Mula sa simula ang simbahan ay nagsalita at alam na si Jesus ang mataas na saserdote, apostol at mataas na saserdote ng aming pagtatapat.
Ito ang isang bagay na nawala sa simbahan habang lumilipas ang mga taon at naging tahimik. At iyon ay hindi nagkataon lang. Ang dahilan kung bakit napunta ang simbahan sa ganong direksyon ay dahil ang dyablo ang nag-impluwensya rito. Sino ba naman ang gusto na ang simbahan ay manahimik? Sino ba naman ang gusto na hindi magsalita ng kahit ano ang simbahan sa pananampalataya at kapangyarihan na ang pinuno ng simbahan ay maaaring kumpirmahin at gawin sa lupa? Hindi ito Diyos, ito ang kaaway. At siya, sa pamamagitan ng kanyang mga kapangyarihan, mga iniisip, nararamdaman, at espiritual na impluwensya, ay palaging nagsisikap na patahimikin ka upang hindi ka makapagsalita ng anumang positibo at hindi makapagsalita ng anumang tapat o anumang may kinalaman sa Biblia. At kailangan mong labanan iyon dahil ang tukso minsan ay gusto kang patahimikin, mawalan ng ganang kumilos, at maging malungkot, makakaramdam ng awa sa sarili at mag-isip ng mga negatibong bagay. Pero kaibigan, kapag ginawa mo yan, talo ka sa labanan. Gamitin mo na ang sandata na pwede na sa iyo. Sinasabi ng kasulatan, kahit na tayo ay lumalakad sa laman, hindi tayo magkapareho ng paraan. Ang mga armas ng ating pakikidigma ay hindi makamundo at likas, kundi mga makapangyarihang aksyon na tinulungan ng Diyos. At makikita mo na isa sa mga pinakadakilang sandata natin ay ang tabak ng Espiritu. At ang Biblia, kung babasahin mo ang tungkol kay Jesus, ay sinabi nito na ang Espiritu ay lumalabas sa kanyang bibig. Mula sa kanyang bibig ay lumalabas ang dalawang talim na tabak. Kaya ganoon natin nakukuha ang tabak ng Espiritu, pati na rin ang salita ng Diyos. Hindi mo ito hahawakan gamit ang iyong kamay. Hindi ito pisikal na labanan. Gagamitin mo ito gamit ang iyong bibig. Maaari nating pagtagumpayan ang ilang problema kung matututuhan natin kung paano magsalita ng mga tapat na salita sa tamang lugar at tamang panahon. Paano tayo naging mga Kristiyano? Tingnan natin itong uli. Paano tayo naging mga Kristiyano? Versikulo 9, kung sakali, ano? Ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso. Pansinin mo, maraming mga tao ang nagbago nito. Ganap nilang tinanggal ang pagpapahayag gamit ang iyong bibig at ang pinag-uusapan nila ay ang pananampalataya. Ano ang paniniwala mo? Naniniwala ka ba? Ikaw ba ay isang mananampalataya? Oo, naniniwala ako.
Kung sinabi mong ikaw ay isang mananampalataya, nagkumpisal ka na, ngunit hindi pa rin nauunawaan ng mga tao na ang paraan ng pagsisimula sa buhay Kristiyano ay hindi ang katapusan ng prosesong ito. Ang paraan kung paano tayo naging Kristiyano ay siya ring paraan na dapat nating isabuhay araw-araw. Ganon din ang proseso. Dapat tayong mamuhay ng matagumpay at makapangyarihan sa pamamagitan ng paggawa ng dalawang bagay na ito. Paniniwala sa ating puso, pagpapahayag at pagsasalita gamit ang ating bibig. Mga estudyante, sabihin ito ng malakas. Naniniwala sa aking puso
Naniniwala sa aking puso.
at nagsasalita sa aking bibig.
At nagsasalita sa aking bibig.
Sabihin natin ulit, naniniwala sa aking puso
Naniniwala sa aking puso.
at nagsasalita sa aking bibig.
At nagsasalita sa aking bibig.
Nagsasalita sa aking bibig. Ang isang Kristiyano na tunay na Kristiyano ay hindi magdududa sa katotohanan iyon. Kung paano ka naging Kristiyano, ganyan ka naligtas. Ganyan ka nakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang paghahayag ay hindi ang katapusan ng paraan kung paano ka dapat kumilos. Dapat natin gawin ito tuwing umaga, tuwing tanghali, gabi-gabi. Versikulo 10, tingnan mo ulit, sapagkat ang tao'y nanampalataya ng puso sa ikatutuwid at ginagawa sa pamamagitan ng bibig ang pagpapahayag sa ikaliligtas. Panay ang pagbanggit niya nito tatlong beses sa tatlong bersikulo na ito. Binibigyang diin niya, naniniwala ka sa iyong puso at ipinapahayag at sinasabi mo gamit ang iyong bibig. Naniniwala ka sa puso mo, umamin ka sa bibig mo. May mga tao na nilalait kami, mga katulad ko at mga katulad namin, at sasabihin nila, kayo siguro ang mga mahilig magdeklara. May nagsabi, kayo siguro ang mga magdedeklara at kinukuha ang gusto. Eh ano naman ang panlalait nila dito? Kanino bang ideya na dapat mong ipahayag gamit ang iyong bibig? Hindi naman yun ang naisip ko o ilang iba pang mangangaral na dumating kailan lang. Hindi. Ito ang salita ng Diyos. At hindi ito ilang bersikulong nakahiwalay. Tulad ng makikita ninyo, patuloy tayong mag-aaral tungkol dito sa paaralan ng pananampalataya. Ganito ito gumagana at may dahilan kung bakit maraming mga tao ang nanlalait nito. Ito ay ang dyablo. Ayaw niya na ang isang anak ng Diyos ay maniniwala sa kanilang puso at magsasabi gamit ang kanilang bibig dahil ganito ang paraan ng Diyos mismo. At kapag nagsimula kang gawin ito, na may salita ng Diyos sa iyong bibig at pananampalataya sa iyong puso, hindi ito kayang pigilan ng kalaban.
Wala siyang kakayahan na pagtagumpayan ito. Ito ang magiging dahilan ng pagbabago ng mga bagay sa ating buhay. Nako, kung alam lang ito ng bawat magulang at imbes na pag-usapan kung gaano kasama ang anak nila, imbes na pag-usapan kung paano na hindi nila papansinin o hindi nila papansinin o hindi nila gagawin ito. Imbes na magbigay reaksyon sa nakikita, naririnig at nararamdaman, kung natutunan lang nilang magsalita ng mga salitang puno ng pananampalataya at sasabihin na sila ay mabubuting mga bata kahit hindi mo naramdaman na ganun sila. Sabi mo, mabubuting bata sila. Matalino si Johnny, siya ay marunong. May mga magagaling na bata ako. Ang galing nilang makinig. Maganda ang ugali nila. At hindi mo sinasabi ang nararamdaman mo. Hindi mo man lang pinag-uusapan kung ano ang kilos nila ngayon. Naglalabas ka. May pinaniniwalaan ka sa puso mo, naglalabas ka ng mga salita sa pamamagitan ng pagtatapat ng iyong bibig. Ito ay nagbibigay sa Diyos ng pagkakataon para kumilos. Ito ay nagbibigay daan para makialam ang langit sa mundo. Anuman ang iyong pakakawalan sa lupa, ay pakakawalan din sa langit. Anuman ang iyong itali sa lupa, ay tatalian sa langit. Anuman ang iyong pakakawalan sa lupa, ay pakakawalan din sa langit. Kailangan nating itali ang masamang bagay, kailangan nating pakawalan ang mga magagandang bagay, at kailangan nating gawin ito sa pamamagitan ng paniniwala sa ating puso at pagsasabi at pagsasalita gamit ang ating bibig. Ngayon, pansinin ang bersikulong ito dito. Sinabi niya sa bersikulo 10, mga taga-Roma, Kabanata 10, bersikulo 10. Sapagkat ang tao'y nanampalataya ng puso sa ikatutuwid at ginagawa sa pamamagitan ng bibig ang pagpapahayag sa ikaliligtas. Narito ang paghahayag. Hindi yung ang sinabi, kaligtasan sa pagtatapat. Sinabi nito ang pagtatapat tungo sa kaligtasan. Marami ang naisip, naiipon ako, tapos inaamin ko na naligtas ako. Hindi ganun ang sinasabi nito. Basahin mo ulit para malaman mo na tama ang pagkakaintindi ko. Hindi sinabi na ang kaligtasan ay nangyayari sa pamamagitan ng pagtatapat gamit ang bibig. Ano ang sinabi nito? Ang pagtatapat ay ginawa patungo sa kaligtasan. Ito ay muli tulad ng pagpapatakbo ng Diyos. Walang liwanag. Tapos sinabi ng Diyos at ito ay nagkaroon. Oh, tingnan mo. Ayan na nga. Hindi siya tumutugon sa isang bagay na nakikita at nadarama niya. Lumalakad tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Naniniwala tayo sa isang bagay bago natin ito makita. Nagsasalita kami para dito upang baguhin bago namin maranasan ang anumang pagbabago. Hindi lang tayo nagsasalita ng mga salitang reaktibo, nagsasalita tayo ng mga salitang malikhain.
Mga malikhaing salita. Ang mga salitang puno ng pananampalataya ay lumilikha. Ang mga salitang puno ng pananampalataya ay nagbago. Ang mga salitang puno ng pananampalataya ay nagbabalik loob at nagpapagaling. Ang mga salitang puno ng pananampalataya ay naglalabas ng mga probisyon, proteksyon at kasaganaan. Ngayon, gagawin ng kaaway ang lahat ng makakaya niya para malayo ka dito. Sasabihin niya, "Oh, iyan ay malaking kalokohan. Hindi ko naniniwala sa ganyan." Hindi ito isang kalokohan lamang. Ang mga Roma 10, versikulo 8, 9 at 10 ay hindi kalokohan. <laughs> Mag-ingat ka sa tinatawag mong kalokohan. Sino ang gusto na maisara ang mga bibig ng mga mananampalataya? Sino? Ang Diyos. Siya ba na nagsabi sa atin na magtapat? Si Jesus, na tinatawag na apostol at mataas na saserdote, ay nangungumpisal? Hindi, hindi. Ang kaaway ang gusto na manahimik ka. Ang kalaban, ang nais na ikaw ay magpasakop at tumugon, pero hindi magsasalita upang magbago. Ang mga espiritual na tao ay hindi lamang nagsasalita upang makipag-usap. Ang mga espiritual na tao ay nagsasalita upang lumikha. Nagsasalita sila para magbago. Sila ay kumikilos tulad ng kanilang ama. Siya ay ginagaya nila bilang mga mahal na anak. Sa puso, ang tao ay naniniwala patungo sa katuwiran. At sa bibig, ang pagtatapat ay ginagawa patungo sa kaligtasan. Ngayon, nais kong ipaalala sa iyo ang koneksyon ng lupa at langit. Sumama ka sa akin sa Mateo 16. Nabanggit na ito, ngunit napakahalaga nito. Gusto kong makakuha ka ng higit pang banal na kasulatan tungkol dito. Sa Mateo 16, versikulo 19. Mateo 16, versikulo 19, sinabi niya, "Ibibigay ko sa iyo," sinabi ni Jesus, "ang mga susi ng kaharian ng langit." Ngayon ba ay parang makabuluhang bagay iyan? Dahil ito ay makabuluhan, ano ang mga ito? Heto na, kung anuman ang iyong itatali sa lupa ay magtatali sa langit. At kung anuman ang iyong pakakawalan sa lupa ay pakakawalan sa langit. May kaugnayan ba ang nangyayari sa lupa at ang nangyayari sa langit? Pero alin ang unang binanggit niya? Lupa o langit? Tingnan mo, karamihan sa mga tao ay binabaliktad ito. Iniisip nila, well, ang Diyos ay gumagawa ng isang bagay mula sa langit at inilalabas ito sa lupa. Hindi nagbabago ang Diyos. Kung ano ang binili at binayaran ay naibigay na. Hindi, paano ito gumagana? Ano man ang inyong itatali, saan? Sa lupa, ay itatali sa langit. Alin ang una niyang binabanggit? Lupa. May ginagawa ka sa lupa at may kumpirmasyon sa langit. Kung ano man ang iyong pakakawalan sa lupa, ay pakakawalan sa langit. Paano tayo magbubuklod ng mga bagay? Ginagawa mo ito sa mga salita. Tayo ang maghahari at maghahari, sabi ng mga taga-Roma, sa buhay. At ang kanyang tinutukoy ay tayo bilang mga hari. Bilang mga hari, paano naghahari at naghahari ang isang hari? Kung ang hari o reyna ay gustong magpahukay ng kanal, hindi sila naghahanap ng pala. Sila ba? Sabi nga nila, ano? Hayaan mong mahukay ang kanal. <laughs> Hindi ba? Pinakawalan nila ang mga yaman at mga tao para maghukay ng kanal. Hindi ba? Kung gusto nilang matigil ang paghuhukay ng kanal, hindi na nila kailangang umalis sa kanilang trono para patigilin ang mga tao. Ang kailangan lang nilang gawin ay ano? Talian ito sa kanilang mga salita. <laughs> Hayaan na matigil ang paghuhukay ng kanal. Alam kong nakakatawa ito para sa atin. Pero ganito ba kumilos ang Diyos? Ganyan siya kung kumilos. Sinasabi niya ito at ito ay tapos na. Hindi niya kailangang personal na pumunta at gawin ang isang bagay. Si Jesus ang hari ng mga hari, ang Panginoon ng mga Panginoon. Sino-sino ang mga hari na siya ang hari nila? Sino-sino ang mga Panginoon na kanyang Panginoon? Tayo ay nagsasanay ngayon upang maghari at mamuno kasama siya higit pa sa buhay na ito sa kanyang walang hanggang kaharian. Tayo ay mga hari at mga Panginoon na nasa pagsasanay sa ilalim ng hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Eh, paano ka maghahanda para sa isang bagay na darating upang maghari at mamuno? Sa pamamagitan ng pagsasanay ng paghahari at pamumuno dito sa mundo, sa mga bagay na mas simple, sa mga pisikal na bagay at mga pansamantalang bagay. Ang lahat ng ito ay lumilipas. Tinatawag natin itong paaralan ng pananampalataya. Pero sa totoo lang, talagang ang buhay ay paaralan ng pananampalataya. At tayo ay dapat na matuto. At tayo ay dapat na matuto ng mga mahahalagang bagay, mga aralin na dadalhin natin pagkatapos ng buhay na ito.
Paano naghahari at naghahari ang mga hari? Paano ba magbigkis at magpalaya ang mga hari? Sa kanilang mga salita. Hanapin natin, mababasa natin yan sa Mateo 16, tingnan mo sa Mateo 10. Malapit ka sa amin. Mateo 10, versikulo 32. Mateo 10, versikulo 32, nakikita mo ang parehong lupa na ito at langit na koneksyon kung saan sinabi ni Jesus, kaya't ang bawat kumikilala sa akin sa harap ng mga tao, ay kikilalanin ko naman siya sa harap ng aking Ama na nasa langit. Datapuwat sinumang sa akin magkaila sa harap ng mga tao, ay ikakaila ko naman siya sa harap ng aking Ama na nasa langit. May koneksyon ba ang lupa sa langit? Mayroon. At pansinin kung alin ang una niyang binanggit. Hindi ang langit o ang lupa. Ano? Sa lupa, may nangyayari sa lupa at nangyayari rin sa langit. Dahil talagang binigyan tayo ng Diyos ng isang malayang kalooban at ang lahat ay hindi nakasalalay sa Kanya. Hindi mo maaaring iwanan sa Kanya kung ano ang iniwan niya sa iyo. Sabi niya, kung itatapat mo ako sa harap ng mga lalaki. Hindi tama na maging Kristiyano na itinatago at ayaw ipaalam sa iba na naniniwala ako kay Jesus o inamin kong siya ang Panginoon. Hindi iyon tama. Nabasa mo ba ito? Datapuwat sino mang sa aking magkaila sa harap ng mga tao, ay ikakaila ko naman siya sa harap ng aking Ama na nasa langit. Hindi mo nais mangyari iyon sa buhay na ito at lalo na sa paghuhukom at sa buhay na darating. Gusto mo na si Jesus ang magtatanggol sa iyo. Gusto mo na kapag nabanggit ang pangalan mo, gusto mong tumayo siya at sabihin, oo, sila ay akin. Kilala ko sila. Sila ay akin. Pero upang tanggapin ka niya, ngayon at doon, kailangan mong tanggapin siya dito. Ngayon, sa harap ng mga tao. At kung hindi mo pa nagagawa iyan, magandang balita, araw mo ngayon. Gagawin natin ito ngayon. Kung hindi ka pa nagtatapat, si Jesus ay Panginoon, nais kong gawin mo, kung ikaw ay nakatayo o nakaupo ka malapit sa screen, lumapit ka ng kaunti. At gusto ko sanang sabihin mo ito kasama namin at sa unang pagkakataon, sabihin mo sa sino man na nais makinig nang hindi nahihiya sa harap ng mga tao. Lahat tayo sabihin ng malakas, Amang Diyos, naniniwala ako sa iyo.
Amang Diyos, Naniniwala ako sa iyo.
At inaamin ko si Jesus
Inaamin ko si Jesus
bilang Panginoon ng aking buhay.
bilang Panginoon ng aking buhay.
Hindi ako nahihiya ng Ebanghelyo.
Hindi ako nahihiya ng Ebanghelyo.
Hindi ako nahihiya sa paniniwala kay Jesus.
Hindi ako nahihiya sa paniniwala kay Jesus.
Siya ang aking Panginoon.
Siya ang aking Panginoon.
Siya ang aking tagapagligtas.
Siya ang aking tagapagligtas.
May tiwala ako sa iyo, Panginoon.
May tiwala ako sa iyo, Panginoon.
At matapang akong magtapat Ako ay isang Kristiyano.
Matapang akong magtapat. Ako ay isang Kristiyano.
Ako ay anak ng Diyos.
Ako ay anak ng Diyos.
Magpakailanman.
Magpakailanman.
Susundin kita.
Susundin kita.
Aleluya, purihin ang Diyos. Kung dinasal mo ang panalangin na iyon at sinabi mo ito sa unang pagkakataon, alam mong may isang kamanghamanghang nangyari sa iyo. Makipag-ugnayan sa ministeryo. Ipaalam mo sa amin para makasama ka namin sa pagsigaw. Pero pinakamahalaga, huwag mong itago, huwag itago ang iyong ilaw sa ilalim ng isang sisidlan. Huwag. Hayaan ang iyong maliit na liwanag na lumiwanag. Hayaan ang lahat na makita at malaman. Purihin ang Diyos. Hanggang dito na lang para sa araw na ito. Magkita-kita tayo sa susunod dito sa Paaralan ng Pananampalataya.
Greater one. I can't
Salamat sa pagsali sa amin sa Paaralan ng Pananampalataya. Tapos na ang klase para sa araw na ito, pero pwede mo itong panoorin at iba pang mga yugto ng Paaralan ng Pananampalataya ng libre sa faithschool.org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tawagan kami sa +1 941 702 7390.